Hello. <laughs> Hi po, kumusta? <laughs> Yun, oh. Andito na sila, ma'am, oh. Punta dito yung mga manuka. <laughs> Hello po. Ayun, oh. Yan. Yan. Oh, dumating na yung mga kontrabida natin, ha. Lady Cap, shout out mo naman yung page ko.
Ano nga page mo?
YEL Motor Rider. YEL Motor Rider.
Ayan! Shoutout kay YEL Motovlogger, isang napakasipag na supporter natin to. Lagi nagko-comment sa akin. God bless you, ride safe always.
Ayun, thank you.
Pa-shoutout po.
Ayun. <laughs> Uy, si Idol, ikaw pala yan.
What's up?
<laughs> Oo.
Shoutout.
Shout out.
Ano ba pangalan to?
YEL Motor Rider.
Yel, oo nga.
Oh, <laughs> lagi ako nakalimutan. Oh, yan. Sige, shout out ka na.
Ayun, shoutout kay YEL Motor Rider. Ingat palagi and ride safe.
Ayun, oh. Ayun. Yes! Oh.
Hey!
<laughs>
Boundary na.
Parang init na suot, ah.
Opo, ang dami kong damit. Ang dami kong dala.
Ah. Bigat ba? Ah, tulungan na kita.
Okay lang po.
Ha?
Ah, akit ko na lang po ito, sir.
Ah.
Ang dami ko kasing dalang gamit nila at ni
Di mo ba sinama yung kapatid mo para may taga-bitbit ka?
Kaya nga po, nasa Marinduque umuwi. Hindi ako nakasama ngayon.
Ah, kaya pala. Ganda dun eh, no? Probinsya niyo.
Sayang, totoo. Di ba ang ganda, kuya?
Oo. Oo nga eh. Ayun, si Idol.
Oh, bakit?
Idol, pa-shoutout mo na.
Ayaw na naman. Ano pangalan po ng page?
<laughs> YEL Motor Rider.
YEL Motor Rider.
Oh.
Ay, nakapalo ka sa akin.
Oh, siyempre, makasama tayo, ha? Oh.
Ayun. Ready to go.
<laughs> Oh.
Ayun. Shoutout kay YEL Motor Rider. Ayun.
Yeah.
Palike and follow po na kanyang Facebook page. And syempre, yung Facebook page po natin, Kulacha ng Pera po.
Ayun, oh.
Thank you.
Attendance ba kayo?
Ah!
Attendance ha, huwag kakalimutan.
Oh.
Ay, bye, bye. Tara na.
Attendance. Uy, vlogger.
Ito, ito, mabangis na, ano, ito ang angkas.
Talaga to pre, pag ano?
Tinawag kita kanina.
Pag ano?
Bagong, ano, bagong siwat.
Kami, chill lang, chill lang.
Chill, chill lang.
Asa si Gwen? Bakit may ano? Bakit may... Beshi, ba't na... Bakit may ano?
Uy, ganda mo. Ano sabi ni Bakla?
Ba't may feeling, may, may Carnegie dyan?
Sa, sa kamor.
Ay, best luck!
Dapat, wag delete.
May luck?
No.
Spy mo, pare yung ads, nandun pa rin. Masama mag-delete or hide lang.
Ayan, si. Ganda ni Boss Bib. Ayan si Boss Bib. Ayan, ayan, Boss Bib.
Ninang! Ninang!
<laughs>
Ninang,
<laughs> Ninang!
Pasayo kami.
Ah.
Hi!
Hi.
bakit?
Hello, walang ano, sticker? Wala kang sticker? Ah, wala akong sticker sa'yo eh.
Teka lang, lista pa natin.
Ayan, nakikita yung sticker kay Idol.
Marwin!
Ayan.
Yes.
Yes, nakakuha tayo yung sticker.
Hi!
Sa? Bakit?